Mga boss, isang mapagpalang araw na naman. May problema pala ang Cummins generator engine nila. Nakita nila na merong leaking tong water pump at bahagyang tumaas ang temperatura ng jacket nito. Kaya ito na tinawagan ako ni Segundo para sa final assessment ng makina. Pagka ganitong trouble mga boss na nagkaroon ng leak ang water pump sa kanyang mechanical seal dito sa kanyang lantern space, ay possible na bearing ang problema na siyang ikinasisira ng mechanical seal nito. So kailangan na itong palitan ng bago at wala kaming spare, so kailangan naming mag-request. At sa punto na yan ay binilang ko pa ang ngipin ng ating serpentine belt. eight P K po ito at ganito na nga po ang binigay kong spare sample sa purchaser namin. Sa panahon ngayon ay madali na lang ang pag-request ng pisa. Mag-search ka lang sa Google at bibigyan ka niya ng tamang drawing at picture. Nang sa ganun ay meron kang mapakita sa supplier at hindi mo na kailangan ng spare sample. So tuloy-tuloy pa rin ang operation ng barko habang naghihintay sa bago. So kinabukasan ng umaga mga boss ay hito na't hinatid ko na ang bagong water pump sa barko at ikakabit na namin to agad-agad. Dito nga sa engine room ay sinimulan na namin baklasin ang luma at depektibo na water pump. Madali lang sana itong baklasin mga boss kasi tatatlo lang ang kanyang bolt. Ngunit merong problema, ang isang bolt nito ay nakatago sa sulok ng puliya na yan dyan sa itaas mga boss no. So natanggal na pala namin ang belt nito. So para magkaroon kami ng access dyan ay kailangan namin tanggalin tong puliya na to mga boss. Apat lang naman ang mga bolt nito. Mas madali lang sana tong luwagan kung nakakabit pa ang kanyang belt. Ang problema, natanggal na namin ang una. Kaya ito na, gamit ka lang ng impact wrench, mano-mano. <laughs> Diskarte na lang mga boss no. So pagkatapos matanggal ng bolt ay kailangan mo lang itak ng maso or martilyo tong puliya para magalaw-galaw siya at matandog. So partner ko pala dito sa kabila ay si Segundo Makinista. Actually kayang kaya at easy lang naman to para sa kanila mga boss. So no need na talaga na nandito ako. So nag-insist talaga ako kay Segundo at nag-volunteer na ngayon na namin ikabit. Kasi gusto ko rin talaga na maging hands-on ako at part din ito ng aking trabaho at gagawan ko pa to ng reporting mga boss no. So dito sa video na to mga boss ay makita nyo talaga yan ang pag-alog ng puliya na yan. So indication niya na bearing talaga ang sira. So medyo nahirapan din kami sa pagtanggal ng water pump na yan kasi wala yung jack bolt sa kanyang housing. So gagamit ka lang talaga dyan ng bara pang sikwat at saka maso pang puspos. So dadaanin mo lang sa tiyaga at ito na natanggal na nga siya mga boss no. At ito na yung itsura ng base ng water pump sa kanyang block at ito na yung ating water pump na luma mga boss. So since bago ang ating ipapalit, kailangan makasigurado tayo, kailangan itapad-tapad at isakar-sakar natin yan mga boss. So ang sukat pala ng base ng water pump na to ay hindi magkaparehas mga boss no. So hindi siya perfect triangle. So, para makasigurado kailangan nasa ilalim tong butas na to mga boss. Yan. Yan yung drain hole ng ating lantern space. So kailangan i-plaster mo muna siya dito habang hindi pa siya nakasalpak kasi mahirap siyang tanggalin. So habang nalilinis si Segundo sa ating sasalpakan ay atin naman nilalagyan ng gasket maker ang o-ring ng ating bagong water pump. So even though na hindi na siya kailangan lagyan mga boss, so panigurado tong sa amin, sanay na kami nito sa Inter Island. So since plastada na ang ating water pump at goods na ang lahat, ay salpak na lang yan ni Segundo. So madali lang to mga boss, basta nasa tamang plastada at nasa tamang posisyon ng ating water pump. So habang naglalagay kami ng bolt dito mga boss at naghihigpit, ay mag-shoutout muna ako sa aking mga solid followers dito sa aking Facebook page at sa aking mga subscriber naman doon sa aking YouTube channel. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po Sa walang sawang suporta at panonood nyo sa aking mga video kahit mga walang kwenta ito. So sa punto na yan ay hinantay muna ni Segundo ang pulya na yan mga boss at nilagay na nga namin ang kanyang serpentine belt. Pagkatapos ay sinikwat ko na papaluwag tong ating belt tensioner. So ganito pala ang belt tensioner ng Cummins engine na six C T. So kailangan mo siyang paluwagan mga boss para makabit ng ating belt dito sa kanyang mga pulya. And after that, so ganyan na siya mga boss, no? Oh, matigas na ang belt, meron ng tension. So pagkatapos nito ay pinainal na ni Segundo ang paghigpit ng ating pulya. Pagkatapos ay dahan-dahan nang maglagay ng tubig sa ating expansion tank at ako ay naglilinis na ng aking kamay mga boss, no? Oh, comment nyo nga kung ano tong mabisang panglinis ng ating kamay. So napansin nyo ba yun mga boss? <laughs> Dito na nakaandar na tayo. Ngayon ay atin ang i-check tong water pump kung meron bang leak at uh, okay na okay ba siya. Ayan. So, so far so good. Wala tayong nakikitang nagluha-luha ng tubig dyan. O mga madumi lang ang nakikita natin. <laughs> So all good and clear na mga boss. So pasi na tayo at naglo-loading na nga sila.
Boss!